Miguelito Guerrero, and here's to a prosperous term as mayor from RB Borromeo and the Borromeo Group of Company.
Ah, umiepal yang si Borromeo kasi ang daming zoning violations sa mga negosyo niyan. Tsaka, lagi yan nagpapasalba kay Roberto para hindi siya ma-ok.
Oh, and now what, Ma? Ngayon hihingi siya sa akin ng proteksyon, di ba? That's fine by me, Ma. Just make sure na tama ang bayad nila.
Tama.
Look at all of this. So many gifts. Jason.
Mayor!
Oh, the more the merrier.
Wow. More gifts!
Mayor, galing kay Mr. Ong ng Binondo. Pinadaan dun sa dati mong sekretarya.
Another day, another watch, Jason.
Padulas niya yan. Magpapatayo yun ng mall eh.
Sandali lang. Mo lang ipapatayo na ito at ito lang ibibigay niya sa akin. Ano to, kuripot? No deal, ma. Tell him no.
Baka naman paano lang yan. Down payment, ganun.
Ito nga, ano lang hinihingi nito. Ito na yung binigay.
Madam!
Naku!
Naku!
Ito na yung maiingay na bading.
Congrats! Congrats!
Oh.
Congrats, Mayor!
Mayor!
Hey.
Grabe, Mayor, ang gwapo niyo pa rin. Kaya naman na kayo! Sobrang busy niyo, ha? Ngayon ko lang ulit kayo nakita pagkatapos ng eleksyon.
Naku, nagustuhan niyo po ba yung mga outfit niyo no oath-taking? Ang ganda, di ba? O aminin mo, madam.
Oy, bayad yun ah. Bayad na bayad yun. Hindi nyo nga kami ni-sponsor eh.
Mayaman naman kayo, madam.
Ito namang si madam, para ka namang others eh. Ay, ang daming regalo! Ay, oo nga pala, ito po, may regalo din kami, Mayor, oh.
Ay, no, mainit-init pa ho.
Opo, ito po para sa inyo.
What the hell is this?
Kakanin po, galing ng Macabebe, Pampanga.
Kakanin, galing Macabebe, Pampanga?
Oh!
Wow!
Oh!
Thanks for this, but I don't eat carbs.
Ay, Mayor, hindi ho ari carbonara.
Get that thing the hell away from me. I said I don't eat carbohydrates. You don't understand that?
Ay, hindi, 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 hindi. Kakainin natin mamayang merienda yan, ha, ha?
Ah, ako.
Alam ko na. Tulungan niyo si Sandy maglista ng mga regalo. Tapos lagay niyo kung kanino galing, ha? Dali, madami yan, madami yan.
Ay, maigi pa nga, madam.
Oo, oo.
Kaya namin yan. Tutulungan namin kayo sa
Stay away from the watches,
Go!
gifts.
right?
Oo.
Ma.
Wala kayong ibubulsa dyan, ha?
Ay, Mama Loy, may Louis Vuitton.
Opo, sarap maging mayor.
Kailangan na. Ang sarap maging mayor.
Ah, sandali.
Louis Vuitton.
Mayor, phone po.
Hello po.
Mayor, may dumating na isang sasakyan dito.
Seryoso ba? Ma, may sisilipin lang ako sa labas. Jason, let's go.
At saka ano yung Armani?
Oy, oy, oy!
Tingnan natin kung ano ibibigay sa akin nito.
This is it?
Boss, yan po ang pinadalang regalo. Congratulations daw po.
Where the hell's a sports car, Paul? Ito lang binigay niya?
Yes, boss.
Gosh, walang utang ng loob. I will not forget this. Igarahe mo na lang to.
Yes, boss.